Bianca Umali pinaringgan ang ex-boyfriend na si Miguel Tanfelix, panoorin ito.
Kaway-kaway sa ex ko! <laughs> Grabe, ngayon ko lang na-realize. Pangit mo pala pag di kita mahal.
Ayon sa mga netizen, Miguel Tanfelix ang kanyang pinariringgan dahil siya lang ang naging ex neto. At ang sabi nila, kahit na mag-friend sila ngayon, hindi maganda ang paghihiwalay nilang dalawa. Subalit, masayang masaya na ngayon si Miguel dahil meron na siyang Ysabel Ortega. Iba ang kanilang chemistry, iba ang spark nila. Talagang makikita mo na mahal na mahal talaga ni Miguel si Ysabel. Grabe ang effort na ginawa niya para sa kanya. At tignan mo si Miguel noon at ngayon, ibang-iba ang saya ng kanyang mukha. At may meet and greet ang Ysaguel sa mga fans nila. Grabe, parami na sila ng parami. Grabe ang kilig ng mga fans nung makita na sweet na sweet sa harapan nila ang dalawa. At malapit na rin natin mapanood ang kanilang movie. Nag-last taping na rin ang Voltes five cast ayon sa post ni Ysabel Ortega.